Hi guys! Welcome to our YouTube channel. At for to this video, kakain tayo ng masarap dahil kakatapos lang natin mag-gym. Ito na nga, nilagyan na natin ng patis ang ating sausawan. Nagpiga na rin tayo ng sili para kahit papano malilamnam ang ating sausawan. At ito na, bumungad na sa inyong harapan ang special bulalo na worth it talaga yung presyo sa halagang one hundred ninety pesos ay maari na kayong mabusog sa kanilang special bulalo dito. Ito nga guys, kung nakikita nyo, may kasama pa siyang bone marrow. Ayan, so it, meron din silang pares dito kasama dyan. At wala kayong makikitang taba sa kanilang pares dahil purong laman. At mag-prayer na tayo, Lord. Maraming salamat Panginoon sa iyong hinaing na pagkain dito sa aming harapan. So, kain na tayo. Let's go! So, sa inyo ko muna ibibigay ang unang subo. Ito na guys, napakalambot niyan. Ayan, kung nakikita nyo, napakalambot ng karne. Isang hiwa lang ng kutsara ay mahihiwa mo na kaagad. Ayan, ililipat na natin ang ating sausawan at ang unang subo ay para sa inyo. Sausaw muna natin. At, aw, grabe guys, napakasulit, napakasarap talaga ng kanilang special bulalo dito. Sulit, grabe, ang sarap pa ng sabaw. Grabe guys. Oh. Papa. Mm, grabe. Isa pa. Ah, grabe guys. Ang sarap talaga ng kanilang bulalo dito. Wala akong masabi sa timplada. Napakasulit at astig. Grabe, sarap. Mm, uno. Mm, grabe guys. Takam na takam ko yung lasa ng bulalo. Grabe. Iba dito. Tara guys, sabayan nyo ako habang ako'y kumakain at nag-i-enjoy. Huwag kayong kukurap dahil mamaya pa. Oh, di ba guys? Grabe yung kain natin dyan, no? So, kung gusto nyo kumain dito, um, ibababa ko yung link dyan sa baba para makita nyo siya. Kung ano yung ano. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. See you around. Bye-bye!